Good morning, good morning sa atin mga kapatid. Ang oras natin ngayon ay 9:45 AM. At ngayon, sunduin natin yung mga pasahero ko sa mall kasi ngayon matatapos yung duty nila. Tara, samahan niyo ako. Bali, ito yung pangalawang biyahe ko sa umaga. Tapos, ang susunod na nito ay 3:45 na ng hapon. Ganito yung araw-araw nating ginagawa dito sa trabaho natin. Katapos ng biyahe na to, eh, mahaba-haba na naman yung pahinga natin. Mas mahaba nga yung pahinga natin kaysa yung trabaho eh. Kasi ang biyahe ko lang back and forth is nasa 15 to 20 minutes lang. Pagtapos nun, wala na. Ang haba na ng pahinga namin. Tapos ang maganda ron, may bayad yung overtime namin. Binibigyan nila kami ng fixed overtime na 40 hours monthly. Kaya medyo maganda rin. Saka ang maganda rito sa destino ko, malayo sa Riyadh. Kaya hindi siya masyadong crowded dito. Hindi siya traffic. Hindi kagaya dun sa Riyadh na sobrang traffic. Yung isang biyahe mo lang dun, kahit ang lapit-lapit na nung paghahatid sunduan mo, halos abutin ka ng isang oras. Sa sobrang traffic niya. Tsaka ang daming kamera dun. Kung malaki yung bus na ibibigay sa'yo, kailangan mag-ingat ka dun kasi ang allowed lang na takbo ng bus na malaki dun is 50 to 60 lang. Pag sumobra ka dun, makukuha ka. Sure na yung 150 na bawas sa sahod mo. Kaya ingat na ingat ako pag bumibiyahe ako ng Riyadh. Hindi kagaya dito sa Al Musamia na isa lang ang kamera dito, doon lang sa may may traffic light. May kamera din pala doon sa may malapit sa bilya namin, kaso hindi na ako maapektuhan nun kasi rarangkada pa lang ako. Kapag nalagpasan ko na yun, pag mabilis na yung takbo ko, kaya okay lang na may kamera doon. Ang medyo ano lang dito, hassle eh yung pagka maubusan ka ng diesel kasi yung ginagamit namin dito, Shariha diesel yung wifi ba, eh, isang gasolinahan lang yung pwede namin pag anuhan dito, kargahan.
Eh, medyo malayo, nasa 25 kilometers. So, ang balikan na nasa 50 kilometers na. Kaya medyo hassle din yun. Halos isang oras din na takbuhan yun, papunta pabalik. Pero pagdating ng mga bagong bus namin, kasi sabi nila papalitan na raw itong mga bus namin ngayon ng bago. Eh, yung ipapalit nilang mga bus, eh, meron siyang GPS, meron siyang CCTV sa loob tsaka sa labas. Eh yun, naka-monitor dun sa mga boss namin kung saan kami pupunta, kaya medyo mahirap din yun. Yung ibang driver kasi dito, pasaway sila. Ginagamit kasi nila yung mga bus nila na ano, pang-deliver ng mga personal nila na ano, business. Pinaparentahan nila dun sa mga gustong magrenta dun sa sasakyan nila. Eh, yun, bawal na bawal yun dito sa amin. Kapag nahuli ka dun, may karampatang parusa yun sa amin. Saka kahit na hindi man nila mamonitor tong mga sasakyan namin ngayon, dahil wala pa namang CCTV ito saka walang GPS, eh, yung sa diesel namin, makikita nila doon sa diesel namin medyo mataas yung ano, yung gastos. Yung ibang mga bus kasi umaabot ng 3,500, 3,800 hanggang 4,000 ganyan. Isang buwan yun. Eh, samantalang sa akin, ang nauubos ko lang sa isang buwan nasa ano lang, 305 ganun hanggang 310. Yun na yun. Kasi dito lang naman ako tumatakbo sa ano eh, store bahay, store bahay, ganun lang naman yung ano eh. Diyan lang sa mall naman yung biyahe ko kasi saka malapit lang. 5 kilometers lang yung ano, takbuhin ko. So 10 kilometers yung round trip, kaya malapit lang. Eh, yung iba kasi pag natapos na yung duty nila, maghahanap na sila, tatawagan na nila yung mga suki nila, mga pharmacy, ganyan. Tapos yun, magde-deliver sila ng mga gamot. Tapos yung mga bayad nun, sa kanila na mapupunta. Eh, ang mali sa kanila, hindi nila pinapalitan yung mga diesel na nakukonsumo ng bus nila, kaya halatang halata. Eh, maano ba naman na kahit na isang full tank lang, magkano lang naman yung isang full tank dito? Nasa 30 to 40 real lang naman yun. Hindi kasi nila pinapalitan eh. Kaya nahalata sila. Sinend nga ng boss namin yung Yung monitoring chart nila sa diesel, eh, makikita ron ang konsumo ng bawat <clears throat> bus na ginagamit namin dito. Kaya halatang halata. Kaya yun, naghigpit sila ngayon. Sa Riyadh, marami nang dumating yung mga bagong bus. Kaso malalaki kaya hindi pa nila ako binibigyan. Ang sabi ng boss namin, pag dumating daw yung mga maliliit, yun ang ibigay nila sa akin kasi nga maliit lang naman yung mall na siniservisan ko. Yung mga nandun kasi ngayon nasa 35 to 40 seaters, eh, ang bibigay lang sa akin yung 32 seaters lang na bus. Kaya maghantay na lang muna tayo. Ay, ayan. Dito na pala tayo, malapit na. Ayan, dito natin papasok yung bus. May harapan ng mall. Hindi naman sa Panda yan, yung buong mall na yan. Maraming ibang ano dyan, nakapwesto. Bali yung Panda nandun sa looban. Ayan, meron lang tayong pasahero na apat.
Nandun yung isa, yung Nepali.
Yung mga panggabi yan. Yung mga hinatid ko ng bandang 12:45 ng madaling araw.
Nasa lolo. Awan, ada yung lolo guys.
Yan. Pakinggan natin yung mga ingay nila. <laughs> Bali itong mga pasahero ko eh, isang Pilipino, isang Bengali, saka dalawang Nepali, isang Hindi. Pero naka-day off yung isa kaya apat lang sila ngayon. Ayan o. Wala masyadong sasakyan dito kasi Friday ngayon. Kaya paisa-isa lang yung mga tumatakbo ngayon. Ganyan dito pagka ganitong araw. Tapos bukas, Saturday, ayan. Medyo marami-rami na naman tumatakbo dyan.
Ay, nasa entrance.
Oh, walang parkingan.
Oh,
Ha?
Ada Emre Irfan ko. Lalabas na.
قدام قدام باريس.
No parking.
لولو नहीं जाना है इसमें। Open open. بعدين قدام ما في أنا.
<laughs>
Jam.
Bibili lang ng tambak niya, tambak.
Bibili rin ako dyan sa Lulu eh.
Ay, doon kami, may lumabas na yung isang kotse.
Ayan o. Oh, lumabas na.
Atang kalas na dyan.
Oh.
Ayan. Meron din tayong bibilhin kaya daan muna tayo dito sa Bakala. Kasi yung nabili kong pabango kaninang umaga eh maliit siya pero mabango. Kaya binalikan ko. Binili ko na siya lahat. Para meron tayong ipasalubong sa Pilipinas pag uwi natin. Mura lang naman kasi 5 riyal lang eh.
Cleaner आता
Ito pala yung store na binibilhan namin. Merong mga items dyan na pang Pilipino.
Machine.
Medyo mataas nga lang yung presyo nila kaya lang no choice tayo kasi sa ibang store wala yan. Sila lang ang merong tinda eh.
कहाँ उल्टा बसिरहेको छ नि, यता यता बस्नुपर्छ नि त मान्छे यार, नदेख्ने ठाउँमा। कपाल त खतरा काटेको। कहाँ काटेको? कुन ठाउँमा? तल जिरो लगाएको। सेम साँच्चै नै त्यो
Ayan, ako na yung lalabas na yan ng malaking tiyan na naka-black.
गाडी चलाएर हिँडेको रहेछ बुढो त चला रहेछ त भने।
<laughs> Medyo tumaba kasi tayo eh. 2 buwan ba namang walang trabaho, kain tulog. Saan ka pa?
गाडी चलाएर हिँड्यो होला भने।
Di talagang lalaki yung tiyan natin yan. Walang exercise. Ha? Siya, sige. Uwi na tayo. Kasi medyo gutom na rin itong mga pasahero ko eh. Magpa-music muna tayo para hindi boring yung biyahe.
हो क्या भन्छु।